Uh, dito, agri- ang kinabubuhay ng mga tao dito is really uh, focus on agriculture. Uh, agriculture. The province is uh, an agricultural-based uh, province. No? Province is, uh, meron kaming programa sa aquaculture, pero mga farmers na uh, nasa aquaculture.
Hmm. So this project is on the promotion, uh, breeding and production of freshwater fish for increased uh, uh, production, for aquaculture production. So ang pinaka-objectives nito ay magkaroon tayo ng intervention para doon sa mga freshwater aquaculture species natin na ang intervention natin ay makapagbigay ng uh, magandang teknolohiya out of our research doon po, po sa ating fish farmers. Uh, so ang specific objectives ng uh, project natin is to pilot test yung anumang nagawa na natin sa laboratory, katulad yung pag-optimize natin ng level ng hormones na pwede nating uh, ipaanakin or induce breeding sa ating uh, mga dalag or hito. And then sa tilapia naman, kung paano natin ma-utilize uh, din yung intensive hatcheries, no, na magkaroon ng mataas talaga ng survival sa ating mga freshwater species. Then second objectives nito ay makapacitate natin ang mga centers kung saan doon po sa area na binigyan natin ng mga projects. Like, and then uh, mai-capacitate din natin kung anong kailangan ng ating mga kababayan, like mga trainings po nila. Ang third objectives nito ay ma-assess natin kung talagang maganda ang naibigay natin doon sa kabuhayan or livelihood ng ating mga fish farmers. Uh, sa, in terms naman sa Uh, aquaculture, actually, ang Davao del Sur ay surrounded din sila. Sabi nga ni Sir kanina, isa sa may mahabang coastline din sila dito. And they are into uh, milkfish farming at other uh, marine culture uh, fish din po sila. And with regard to freshwater aquaculture, medyo hindi mataas ang kanilang production. And then ang demand ng fingerlings at fry, lalo na sa tilapia, hito. At ngayon, pinopromote natin ang dalag kasi isa ito sa mga kanila ding mga indigenous tawag dito sa indigenous nila na kinakain nila before na nawawala na sa ngayon. So isa din sa nabigyan natin ang uh, provincial government ng Davao del Sur kasi uh, sila yung uh, pursigido sa pag-pa-implement uh, nitong project na through N F R D I, and nagkaroon po tayo ng uh, pondo galing po sa D A Biotechnology Program na in response doon sa supply ng uh, uh, ang tawag dito, limitations ng mga fry at saka fingerlings dito sa freshwater aquaculture natin.
Province is, uh, meron kaming programa sa aquaculture pero limited lang sa tilapia. Uh, wala kaming hito, wala kaming ibang variety, no, na freshwater fish. Uh, at saka ang demand, ang daming mga magsasaka kasi na humihingi o hindi nila alam kung hindi, wala pang, hindi, they are not equipped with technology, hindi nila alam, no? Kaya kailangan talaga, tamang-tama itong programa ninyo, no? Tamang-tama, we appreciate it very much na nakarating kayo rito, tinulungan ninyo ang Davao del Sur at uh, kami naman sa parte namin sa Sangguniang Panlalawigan, uh, talagang susuportahan namin ito.
So part ng training ito, ito ay yung sa Davao del Sur natin na project kasi yung pag ano natin ng assess ng area, isa ito sa nakitaan natin na magandang site para sa production ng ating freshwater species. So maganda siya kasi meron na silang facilities at uh, maganda ang source ng kanilang tubig which is needed talaga sa maayos na pag-hatchery. And then yung ano natin dito ay uh, makapacitate ang twenty-five farmers if not more than kung magkaroon man tayo ng uh, kailangan pang mga trainings kasi pwede namang walk-in yung ating mga kasamahan. So sa pa-training na ito, ang ano natin sa kanilang objectives ay makapacitate sila kung paano mag-alaga ng maayos doon sa ating mga gagawing uh, culture or mga culture techniques. Like for example, for pag-alaga ng hatchery ng, ng tilapia, no? So hindi lang siyang kinuha siya sa uh, fish pond, din dalhin sa hatchery, palaguhin, pero meron po tayong package of technology na ititrain sila para maging maayos yung kanilang practice. And then of course, sa pag-induce uh, or pagpaanak ng hito at saka ating mga haruan, meron po tayong ituturo na maayos na mga techniques para magkaroon ng magandang anak or paano magbuntis at uh, magkaroon ng production ang ating mga uh, fisher folks doon sa inaalagaan nilang dalag at saka hito.
Ayun mga eh, ginagawa ng mga doktor, yung mga lecture nila ba, sa pag-hatch at sa, pagka, sa, sa mga tilapia, yun, mas maganda ang nakaseminar kaysa hindi nakaseminar. Yun sa hito, kunti-kunti na lamang ang kulang kasi nag-hatchery din ako. Ano yun, yung pagpapisa ng tilapia, pag-manage ng tilapia, kung anong gawin sa mga proseso niya, ayun, yun ang natutunan ko.
Uh, marami po akong natutunan, like paano po mag-raise ng catfish from hatchery to grow out, and how how yung catfish uh, maging feasible in the market. So, cause I'm, ano, um, may negosyo po ako kasi na ano eh, supplier po ako ng bangos. So, I want to venture, uh, venture other, other, ano, other species para ma-provide sa market. Uh, yung different uh, variety of one, catfish. And handling nursery, dili lang ka, hindi lang pakain ng pakain ka, kundi may proseso.
Coming from the from a state university po, ang project po na ito ay makakatulong po sa aming mga students sa pag, uh, paggawa po ng kanilang mga thesis later on, and doon din po sa mga gustong mag-O J T. Uh, sa M S U Naawan po, nag-o-offer po kami ng uh, diploma in fisheries, which is nagbi-build up po kami ng skills. So ito pong uh, uh, hatchery ng uh, freshwater fish is magiging malaki po siyang uh, tulong doon po sa pagbigay namin ng skills doon po sa mga future graduates namin. At hindi lang po yun, uh, pwede po namin dalhin din dito yung mga partner agencies namin, gaya po ng mga L G Us na nagtatap po sa amin bilang resource person. And minsan po, wala po kaming maipakitang lugar na kung saan pwede sila mag-hands-on. So pwede po sila namin dalhin dito, then mag-training po, and then whatever po yung mga skills or learnings na makuha nila dito, siya naman pong dadalhin nila doon sa kanilang, uh, area, tapos i-monitor na lang po namin yung progress.
Programa ito. Kaya the province is uh, really determined to support, no, Uh, sana yung training na, gaga, na gagawin natin uh, will be a continuous program, no?
So, ang main player ng ating project na ito or implementing agency talaga is N F R D I, and uh, uh, part dito yung ating Fisheries Biotechnology Center sa pag-implement ng projects, and then yung mga centers natin, regional centers ng B F A R, like B F A R N F F T C, kung saan sila nag-a-assess ng ating mga ibibigay na mga isda, mga inahin. And then we have the B F A R Regional Office uh, six, B F A R Region six, and then we have the provincial government ng Guimaras, at saka dito po sa atin sa Mindanao, yung institution na ating uh, collaborator ay Mindanao State University, Naawan Campus, and of course, the province of uh, Davao del Sur.
Dakong pasalamat ngadto sa National Fisheries Research and Development Institute or N F R D I sa paghatag niining maong proyekto o paghatag og oportunidad sa mga farmers, mga mag-uuma diri sa Davao del Sur ug sa mga L G U nga nagpadala og mga representante niining maong project nga mabu- nga naghatag og mabungahon og maanyag na paraiso. Daghang salamat.
Ako po ay nagpapasalamat sa N F R D I na nakasama ako dito sa training ng, uh, kanilang seminar. Tapos nagpapasalamat din ako sa D E na ako'y ginawa nilang presente dito. Ah, yun lang. Ah, maraming salamat po.